Pagpasok sa loob, bumungad sa amin ang bungong ito.
Tunay na bungo yan, sir.
Tunay na bungo siya ng tao. Ha? Ito yung aming bantay dito sa aming office.
Ka- kanino po yung bungo yan?
Uh, minana ko siyempre sa tiyo ko. Nang dumating ako, dala-dala na yan.
Ah.
Kaya mapansin mo, mas may altar pa siya kaysa kay Nazareno.
Oh.
At siya rin ang ginagamit namin sa mga ritual namin ginagawa.
Hmm. Oh. Alam niyo po kung kaninong bungo yan.
Uh, yan ay pinakilala na sa akin kasi babae siya.
Ah. Ah, babae.
Napakagandang babae niya na tinagpapakita sa akin sa panaginip pag-ibig.
Ah.
Tarot cards, palm reading, numerology at astrology raw ang ginagamit ni Brother George para basahin ang kapalaran ng kanyang customer.
Ikat mo ng tatlo. Ikat, ikat mo ng tatlo. Mamili ka sa tatlo.
Ngunit ang tawag niya rito, psychic consultation.
Mamili ka.
Nais din niyang ipagdiinan, iba pa raw ito sa ordinaryong panguhula.
Ito naman Queen of uh, Flowers na ito, may offer din ng travel. Ikaw ba'y nag-offer ng travel sa'yo? Ibig sabihin, paghihirapan mo ang perang papasok sa'yo. At sinasabi dito ng baraha mo, alisin mo yung pagiging to see is to believe. Mas paniwalaan mo yung hindi mo nakikita. Pag sinabing psychic consultant, kasi ayoko ng salitang hula. Kasi pag salitang hula, pwede natin gawa-gawa lang yun o gumawang kwento, ano? Ang amin, pag sinabing psychic consultant, sinusuri namin talaga yung tunay na kapalaran ng tao para may pagpatuloy ito at may paliwanag sa kanila.
Sinubukan ko na ring magpakonsulta kay Brother George.
twelve, eleven, and twenty-six. Yan. I-add natin yan para lumabas yung mga lucky numbers ninyo. Mahilig yan tumulong sa problema ng iba. Kung tawagin namin ang mga taong Virgo, matalino. Pero di nila alam, yung talino nila, pinapakita na lang sa iba. Pero pag sariling buhay na niya, sariling buhay at problema, hindi na niya kaya ang lutasin. Kung babasehan din natin ang Biblia, nang isinilang ka kasabay mo ang paglikha ng ikaapat na araw. Ano ba nilikha ng Diyos ng ikaapat na araw? Ang dilim at liwanag.
Okay.
Kaya ang pansin mo ang takbo ng utak mo, moody minsan. Hindi mo napapansin, minsan moody ka, no?
Woody? No comment.
<laughs>
Tatlong uri ng mga baraha ang ginagamit ni Brother George sa kanyang pagbabasa.
Yung pagiging pasaway,
Makailang beses din niya sa aking pinakat ang mga deck at saka pinabunot.
Sabi ng seven at ng dos nito, dalawang course daw ang matatapos. Ito bang yung ginagamit ngayon, pa dalawang course ka na?
hindi siya course, pero pang, pangalawang, iba yung course ko dati.
Kasi yung dalawang course mo, halos hindi mo magagamit. Tapos magkakaroon ka ng tinatawag na talent na ito nga siguro ang ginagamit mo.
Ah, okay ah. Ang galing ah.
Kasi dalawang course yun eh, no?
Pwede ah.
Sa bawat barahang ibinulatlat, nakamarka raw ang mga katangian, nakaraan at kahit ang hinaharap ng nagpapahula, na tanging mga eksperto lang daw ang makakabasa. Sa bawat basa ng baraha ni Brother George, para akong isinasalang sa pugon. Hindi mapakali sa aking pagkakaupo.
Soulmate na makikilala mo pa lang.
Hindi ako makakomment.
At ang sinasabi ng nine, ano, medyo mahina ang parte ng tiyan mo ngayon, ano? Ikaw ba'y nagpapasuri ng parte ng tiyan?
Ah, kakatapos lang ho.
Um, magkakaroon ka ng mga minor, mm, magkakaroon ka ng mga operation dyan pag hindi mo nalalawan.
Atay, sa atay.
Minsan talaga makakatulong kung uh, merong magsasabi sa'yo kung ano ka o kung ano ugali mo.
From a certain perspective o kaya from an outsider's point of view. Ngayon, kung tama man o mali, eh nasa sayo na yun kung tatanggapin mo o kung aaminin mo sa sarili mo na tama yung sinabi.
Matagal na raw na umiiral ang kultura ng panghuhula at prediksyon. Sinasabing panahon pa raw ni Jesus, nangyayari na ang paglalahad ng mga pangitain.
Malalim yung pinag-uugatan ng konsepto ng paghula sa hinaharap sa kulturang Pilipino. Kasi bago pa man dumating yung mga Kastila, meron na tayong mga babaylan, mandadawak, iba't iba yung katawagan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, na ang papel nila ay alamin ano ang mangyayari sa hinaharap. Kaya lang, lalo pang nagiging importante ito sa ngayon dahil napaka-unknown talaga ng mangyayari sa Pilipinas. Kasi ang dami-dami nating kalamidad, walang eksakto, walang black and white na therefore ganito ang buhay mo sa hinaharap. Maari ngayon mayaman ka, bukas ano ka, pobre ka.